Nung una, ang sana inisip namin yung violation lang ng revised penal code. Ngayon may nagsabi na sa dami ng nilabag na batas, e bakit hindi natin i-file lahat ng kaso na po pwedeng i-file? Kaya uh, napag-desisyon na ng grupo na pumunta rin dito sa office ng Ombudsman upang i-file yung mga... Uh, kaso na nilabag nila sa anti-graft law. Ano yun exactly, sir? ah I think section 3E. Congress, pwede pa natin mabanggit kung ano-ano po yung mga kaso po na sinapakunan? Uh, yung una, syempre, yung falsification ng legislative document. Dito naman sa ombudsman, yung violation ng section 3E kung saan ay sinasabi na kung merong kang ginawa na uh, dihado yung gobyerno no, at nawalan yung gobyerno ay po kang kasuhan. Ano ba yung ginawa nilang nagpadyan? Ano uh, oh, yung ugat nito, sir? Ay, eh, yung pagsingit ng uh, imagine, 241 billion pesos. Ang laking halaga yan. Hindi mo pwedeng sabihin na typographical error yan na ng technical working group. Mahirap po, ang laki ng amount na involved. Ito ba yung mga blanks? Sa opo, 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 yan ho. Binilang niyo po yun, parang kinumpit niya lahat. Marami yung blanco na yun. Ngayon, nung tinignan namin ano yung mga nilagay na doon sa blanko, tinotal namin, umabot sa 241 billion. Bakit po 12 yung counts ng uh, falsification of uh, legislative documents? Palagay ko mas magandang sagutin ni Atty. Topacio yan kasi siya naman mm -hmm. yung lead counsel. Uh, well kaya po 12 counts yan ay 12 times po nilang pinunuan yung mga blanks. Yun po <clears throat> ang in-approve ng BICAM ay zero, nakalagay zero. Dapat po yun pagdating sa Pangulo, zero, zero din. Hindi pwedeng palitan yun unless may typographical error, maling spelling, maling formatting, or misspelling. Yun lang po ang kailangan o wrong grammar. Hindi po pwedeng ilagay yung zero, gawin mong 90 billion, or 80 billion, o kahit 10,000 pesos mo, hindi nyo pwedeng gawin yun. Kahit piso nga eh, basta zero. So 12 times po namin nabilang na meron pong gano'ng insertion, well, yung singit. Was... Oo. Mm -hmm. ibig, uh, ibig po sabihin, si Speaker Mualdez ay mahilig sa singit.